Sa umagang umaga, binulabog ko yung mga kapatid ko dahil maglalaba na naman kami. Kakagising lang dyan ni Reza at si Izel naman nakahiga pa at yung Sheila ay nakaupo na. At etong si mama naman ay diniligan niya muna yung mga bulaklak niya bago pupunta sa sakahan. So kailangan niya talaga diligan yan tuwing umaga at hapon kasi grabe yung init ngayon. Mahilig din po kasi si mama magtanim ng mga bulaklak. Kahit gaano pa yan kabisi, ang bulaklak niya dapat hindi makalimutan na madiligan. At sa bangka kami sasakay, dala ang isa't kalahating sako ng labahan papunta sa sapa at si mama naman ay mauna lang daw siya doon sa sakahan. So ayun, bawat isa sa amin ay may mga dala na papunta sa bangka. At kung may makikita kayo dyan na bagong mukha, yun ay pinsan ko. Bumisita siya kasi dito sa amin. So sumama na rin siya. At ayun, lima kami dyan ang sumakay sa bangka. Yung nasa una, yung bunso namin, si Isel, si Risa, yung pinsan namin, at ako yung nagamaneho ng bangka na kung saan pupunta, sa kaliwa ba o sa kanan, basta ganon. Na kung tawagin sa amin ay taga-Tingmon. Hindi namin kasama si Sheila dito at si Mama kasi lumakad lang sila, medyo mababaw pa kasi yung tubig or low tide pa, at kung sasakay naman kaming lahat dito, mahihirapan kami sa pagsasagwan. So ang sabi ni Mama, kami na lang daw ang sasakay sa bangka kasi may mga dala naman kaming mabigat. At yung mga lalaki naman ay lumakad na rin sila papuntang ulingan. At ayun, habang nagsasagwan kami dyan ay panay kwentuhan at tawanan.
May bata, may bata.
Patay nga. Violet. Violet.
Dama. Ano itlog?
Violet yung itlog ah. Pwede na yung makaon itlog ya. Ang yung itlog.
Yo.
Sige, tigad na te! Butangan niya pula. Malipstick, malipstikan. Alin na kamot ka daw si En. Sabi ka naman sa
Hindi sa kinamakadlaw.
So siguro mga ilang years din bago ako nakapagsagwan ulit. Ito kasi yung ginagawa namin dati ni ate, nasa grade eight pa lang ako at siya naman ay nasa third year high school. Dalawa lang kami nun ang naglalaba. So kailangan may dala kaming container sa tuwing maglalaba kami kasi wala kaming tubig sa bahay at dito pa kami kumukuha sa sapa na kung saan doon din kami naglalaba. At tig-isang sakong labahan ang pasa namin ni ate at may mga container pa. Hindi na kasi makapasok ang bangka doon sa sapa.
So kung saan huminto ang bangka ay doon din namin hahakutin ang mga container at saka labahan. Medyo malayo pa kasi yung hinintuan ng bangka papunta sa sapa, kaya hirap na hirap kami ni ate noon. Pero mas mahirap kung walang bangka. Literal, napasan mo talaga ang labahan or container akyat sa napakataas na bundok papuntang bahay. At syempre naranasan din namin yon nung wala pa kaming bangka dati. Pasan-pasan ko yung isang container paakyat sa napakataas ng bundok. Yung feeling na nanginginig na yung paa mo, kailangan mo pilitin kasi kung hihinto ka, hindi mo na kayang buhatin ulit ang isang container. At ayun, nagpalit na ako dyan ng posisyon. Medyo mahirap na dito banda, paliko-liko na kasi. So kailangan talaga marunong kang magmaneho at kung hindi ay mabangga ka talaga.
Smile, nanay. Nang tubangan na smile. Yes.
At sa wakas ay nandito na rin kami at kinuha na namin dyan ang aming mga dala at dito na lang namin iniwan yung bangka eh kasi mababaw pa yung tubig. Kapag mataas kasi yung tubig ay dito namin nilalagay yung bangka at ayun, tinawag na namin dyan si mama, baka nandito pa siya sa kanyang sanggutan or lambanugan, pero wala na siya dito, nauna na siguro sa sakahan. So ayan si Sheila, siya naman ang nagbuhat ng isang sakong labahan at ito yung sinasabi ko kanina na nilalakad pa namin papunta sa sapa at pasan ang aming mga dala eh kasi hindi na makapasok doon yung bangka. At ayun, nandito na kami sa sapa. Actually, nakita nyo na po ito sa ibang mga videos namin. So ayun, iniwan muna namin dyan yung labahan kasi pupunta pa kami ng kubo para kumain ng aming almusal. So hanggang dito lang muna. See you sa next video. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.